Saan galing ang mga pangalan ng bawat araw sa buong linggo? Isa na marahil sa araw-araw nating tinitingnan ay ang kalendaryo. Ito'y upang ating malaman kung anong araw at petsa na. Dahil sa marami tayong inaabangan o inaantay na araw o petsa na talaga namang mahalaga sa atin. Ngunit minsan ba ay sumagi na sa iyong isipan kung saan nagmula ang mga pangalan ng bawat araw sa loob ng isang linggo? Yan ang ating aalamin sa ating video ngayon. Pero kung bago ka pa lang na napadaan sa aking munting channel ay mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa aking mga bagong video na tiyak kong kapupulutan mo ng mga bagong impormasyon at kaalaman. Ang Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday at Saturday ay ang mga pangalan ng bawat araw sa loob ng isang linggo sa wikang English. Subalit, alam nyo ba na ang mga pangalan na ito ay hango mula sa araw, buwan, mga pinagsamang Diyos ng mga Romano at Norse? Mayroong pitong araw sa loob ng isang linggo dahil sa sinaunang Babylonia. Ang Babylonia ay ang pinakasikat na syudad sa Mesopotamia noong unang panahon at ito ngayon ay matatagpuan sa bansang Iraq. Ang mga sinaunang Babylonia ay naniniwala na mayroong pitong planeta sa kalangitan na nagkokontrol sa iba't ibang araw ng sanlinggo sa ating mundo. Ang kanilang pamamaraan sa pagtingin ng oras at araw ay di nawala at patuloy pa rin natin ginagamit hanggang sa ngayon. Para malaman natin ang mga pinagmulan ng pangalan ng bawat araw ay kailangan nating magbalik tanaw sa sinaunang panahon, mga taong four thousand B C. Sa mga panahong ito ay patuloy ang paglago ng sibilisasyon ng Babylonia sa Persian Gulf. Ang mga taga sinaunang Babylonia ay ang unang naghati sa isang taon sa tigpitong araw sa bawat isang linggo. At katulad ng mga sinaunang tao sa kasaysayan ay tumingala sila sa kalangitan. Sinubukan nilang unawain kung ano ang kanilang mga nakita sa langit at kung ano ang posibleng epekto nito sa kanila. Sa kanilang pagtingala ay siyempre nakita nila ang araw at buwan at ang mga bituin. At ang nakamamangha ay nakita rin nila ang limang planeta na pinakamalapit sa ating mundo kahit wala silang gamit na telescope. At katulad ng lahat, bago pa man dumating si Copernicus noong taong fifteen hundreds ay naniniwala silang ang ating mundo o ang Earth ang nasa gitna ng buong kalawakan at ang lahat ay umiikot lamang dito. Sa mga di nakakakilala kay Copernicus, siya ang unang astronomer na nagsabing ang araw ang nasa gitna ng solar system at ang lahat, kabilang na ang ating mundo, ay umiikot dito. Naniniwala din ang mga Babylonians na lahat tayo ay konektado sa mga planeta.
At ang bawat planeta ay nagkokontrol ng kanya-kanyang oras at araw sa bawat linggo. Kaya naman iniayon nila ang kanilang buhay sa pitong araw ang isang linggo, alinsunod sa pitong mga bagay na nakikita nila sa kalangitan. Ang unang dalawang araw na Sunday at Monday ay pinamumunuan ng araw at buwan. At ang natitirang limang araw naman ay pinamumunuan o kinokontrol ng mga planeta. At ang mas nakamamangha, kahit noon pa man ay naglalaan na ang mga sinaunang Babylonia ng isang araw para sa pamamahinga. Panahon ng sinaunang Griego. Noong twelfth century B C, lumago ang sibilisasyon ng mga Griego at sinunod din nila ang pamamaraan ng mga taga-Babylonia sa pagtatanda ng oras. Patuloy nilang kinilala ang pangunguna ng araw at buwan. Tinawag nila ang dalawa bilang Hemera Helio o araw ng Sun at Hemera Selenes o araw ng buwan. Sa halip na tawagin ang iba pang araw na Sanlinggo gamit ang mga pangalan ng mga planeta, ay pinalitan nila ito ng pangalan ng kanilang mga Diyos. Pinangalanan nila ang Martes o Tuesday sa kanilang malupit na Diyos ng digmaan na si Ares. Ang Wednesday naman ay pinangalan nila kay Hermes, ang mapanlinlang, Diyos ng komersyo at mensahero ng kanilang mga Diyos. Ang Thursday naman ay pinangalan nila kay Zeus, ang Diyos nila para sa kalangitan at kulog. Ito rin ang itinuturing nilang Diyos ng iba pa nilang mga Diyos at ng tao. Ang Friday naman ay pinangalan nila kay Aphrodite, ang diyosa ng pag-ibig. At ang Saturday o Sabado ay pinangalan nila kay Kronos, anak at tagapaglikha ng kalawakan. Subalit ipinakulong ni Zeus sa Hades dahil sa pagiging salbahe nito. Panahon ng mga Romano. Sa patuloy na paglipas ng panahon, ito ang panahon ng first century B C. Nagumpisang lumitaw ang Imperyong Romano. Ginamit ng Roman Empire ang estilo ng mga Griego na pitong araw sa loob ng isang linggo. Itinuturing nila ang mga Diyos ng mga Griego ay kaparehas din ng kanilang Diyos, bagaman magkaiba lamang ang tawag nila sa mga ito. Isang halimbawa ang Diyos ng karagatan ng mga Griego na si Poseidon. Itinuturing nila ito bilang kanilang Diyos ng dagat na si Neptune, na makapangyarihan at kanilang sinasamba kahit saan, bagaman iba ang pangalan nito. Ang araw ng Tuesday ay tinawag nilang Dies Martis. Pinalitan nila ang Diyos ng mga Griego na si Ares, at ang ipinalit nila ay ang kanilang sariling Diyos na si Mars. At ang salitang ito ay pamilyar sa ating mga Pilipino.
Ang araw ng Wednesday ay tinawag nilang Dies Mercury. Ang Mercury ang ipinalit nila sa pangalan na Hermes. Ang Thursday naman ay naging Dies Jovis. Ipinangalan nila kay Jove, na kilala rin sa tawag na Jupiter. Ito naman ang katapat ni Zeus ng mga Griego. Ang Friday naman ay ginawa nilang Dies Veneris. Ipinangalan nila kay Venus, ang katapat ni Aphrodite na Diyos ng pag-ibig ng mga Greek o Griego. Ang Saturday naman ay ipinangalan nila kay Saturn na siyang itinuturing nilang ama ni Jupiter at Diyos ng pagsasaka. Dito rin kinuha ang pangalan ng kanilang pista na Saturnalia Festival, kung saan sa loob ng ilang araw ay magpapalit ng pwesto o katayuan ang mga alipin at ang mga amo. Ipinagpatuloy ng mga Romano ang tradisyon na pagbibigay pugay sa araw at buwan ng higit sa lahat. At tinawag nila ang araw ng linggo bilang Dies Solis at Monday bilang Dies Lunae. Subalit kalaunan, mayroong emperor ng Roman Empire na na-convert bilang Kristiyano. Siya ay si Emperor Constantine. At dahil sa kanyang pagkaka-convert, ay nag-alala siya dahil sa patuloy na pagsamba ng kanyang mga nasasakupan sa araw at sa iba pang mga planeta. Dahil noong una pa man kilala na bilang mga pagano ang Roman Empire. Kaya ipinag-utos niya ang pagpapalit ng pangalan ng araw ng linggo bilang Dominicus, na ang ibig sabihin ay araw ng Panginoon. Itinalaga niya ang araw ng linggo bilang araw ng pamamahinga at pagsamba sa totoong Diyos. Ang pag-usbong ng mga Anglo-Saxon. Pinalitan ng mga Anglo-Saxon ang pangalan ng mga araw ng Sanlinggo ng mga Romano. Noong huling bahagi ng fourth century A D ay bumagsak ang malawak na Imperyong Romano at ang mga tribo ng Anglo-Saxon ay unti-unting umusbong. Sila ay mga tribong Germanic na nagmula sa Angles at Saxon na matatagpuan sa hilagang bahagi ng Germany at ibang bahagi ng Europa. At sila ay nanirahan sa England at Wales noong fourth century A D matapos nila itong masakop. Ang mga Anglo-Saxon din ang pinagmula ng English na lengguwahe. At ang isa sa paraan nila upang may maiwan silang tatak sa mundo ay ang pagpapangalan din nila sa mga araw ng Sanlinggo. At kanino nila ipinangalan? Gaya ng iba, ipinangalan din nila ito sa kanilang Diyos. At ang Sunday na Dies Solis ng mga Romano ay ginawa nilang Sunanday. Binago din nila ang Monday mula sa Dies Lunae ay pinalitan nila ng Monanday.
Pinalitan nila ang Latin na Luna para sa buwan, papuntang Old English word para sa buwan bilang Mona. Ang Tuesday naman na Dies Martis sa mga Romano ay ginawa nilang Tuesday. Dito ay pinalitan din nila ang Diyos ng mga Romano na si Mars. Ang ipinalit nila dito ay ang Norse god na si Tyr, na Diyos ng digmaan at tagapagpatupad ng katarungan at kaayusan. Si Tyr ay kilala rin sa pangalan bilang Tiw o Tiw, kaya naman ay tinawag nilang Tuesday, na sa ngayon ay naging Tuesday na. Ang Wednesday naman na Diyos ng mga Romano na si Mercury ay pinalitan nila ng kanilang Diyos na si Odin. Siya ay tinuturing ng mga Anglo-Saxon na tagapaglikha ng lahat at Diyos ng digmaan. Si Odin ay kilala rin sa tawag na Wodan. Kaya naman ginawa nilang Wednesday sa Old English dahil ang araw na ito ay para kay Wodan o Wodan's Day na sa ngayon ay naging Wednesday. Ang Thursday naman ay pinangalan nila sa isa sa pinakapaboritong Avenger ng marami na si Thor. Ito ang itinuturing ng mga Anglo-Saxon na Diyos ng kulog na kahalintulad naman ni Jupiter sa mga Romano. Para sa Friday ay pinalitan nila ang Venus ng Freya. Kilala rin ito sa tawag na Frigg o Frigga. Siya ay isang salamangkera na asawa ni Odin. Siya din ang itinuturing na diyosa ng pag-ibig at kagandahan. Ang Old English word na Frigga Day ay nag-evolve pagdaan ng mahabang panahon, na sa ngayon ay naging Friday. Ang mga Anglo-Saxon ay tila masaya na magbigay karangalan sa Diyos ng pagsasaka dahil ipinagpatuloy lang naman nila na kilalanin si Saturn bilang panghuling araw ng isang linggo. Sa sinaunang English ay tinatawag nila itong Saturn Day, na sa ibang salita ay Saturday. Sa kabuuan ay sinusunod ng karamihan ng mga tao ang pitong araw ng Sanlinggo dahil ito ang itinuro ng mga sinaunang Babylonia kung paano gumagana ang universe. At tinatawag natin ang mga araw ng Sanlinggo at tinatawag natin ang mga araw ng Sanlinggo sa mga pinagsamang Diyos at Diyosa ng mga Norse at mga Romans. Samantala, dito sa atin ay nakadepende sa gagamitin mong lingwahe o kalendaryo ang magiging meaning ng pangalan ng mga araw ng Sanlinggo. Kung English ang gamit mo, ay nagmula ang mga kahulugan nito sa mga Anglo-Saxon. Pero kung Tagalog ang gagamitin mo, ay mula sa mga Romano ang meaning nito. Ang ating pangalang ginagamit sa mga araw ng Sanlinggo ay naimpluwensyahan ng mga Espanyol dahil sa ginawa nilang pananakop sa atin noong unang panahon.
Samantalang ang Spanish language naman ay nagmula sa Latin. Katulad na lang ng mga sumusunod. Ang unang araw na Linggo o Domingo sa Spanish ay mula sa Latin na Dominicus, na ang ibig sabihin ay araw ng Panginoon. Ang Lunes naman ay mula sa Luna o ang ating buwan. Ang Martes naman ay hango ang pangalan sa planetang Mars. Ang Miyerkules naman ay mula sa planetang Mercury. Ang Huwebes ay mula sa planetang Jupiter. Ang Biyernes ay mula sa planetang Venus. At ang Sabado naman ay mula sa planetang Saturn. Ngunit sa paniniwala naman ng ilan, ito raw ay nagmula sa salitang Hebrew na Shabbat, na ang ibig sabihin ay araw ng pahinga ng mga Hudyo. Sa ating pagsasaliksik ay kapansin-pansin na malaki pala ang naging impluwensya ng Roman at Norse mythology sa mga pangalan ng araw ng Sanlinggo, na di mo aakalaing mayroon palang napakalawak at napakahabang kasaysayan. Kalugar, hanggang dito na lang ang ating video. Sana ay mayroon kayong napulot na kahit kaunting kaalaman. Kung nagustuhan mo ang video ito ay huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa aking mga bagong video na tiyak kong kapupulutan mo ng mga bagong impormasyon at kaalaman. Muli, this is Kalugar T V at maraming salamat sa inyong panonood.